Tito Sen at Boss Joey, pinatamaan na ang mga dapat patamaan, at binanatan ang mga dapat banatan. Boss Joey, tinawag na mga inggitero at masama ang ugali ng mga nagsasabing nalulugi, at magsasara na daw sila. Tito Sen, magpapakita ng ebidensya, na hindi sila nalulugi. Matatandaang, may mga kumakalat na mga bali-balita, na di umano, ay nalulugi at magsasara na daw ang Eat Bulaga. Na tila pinapakalat nga ng mga bashers ang mga isyong ito, na hindi naman pinapaniwalaan ng marami, dahil sa halata namang naninira lang ang mga ito. Sa katunayan nga, ay makakabasa ka ng mga ganitong comments mula sa mga bashers, sa mismong YouTube livestream ng Eat Bulaga, sa kanilang channel, na nalulugi na nga daw ang Eat Bulaga, at magsasara na. Isa pa, ay ayon sa article mula sa Pilipino Star Ngayon, ay pinabulaanan na ng insider ng T V five, na nagkaroon ng emergency meeting ang Eat Bulaga. Mababasa pa dito, na alam na raw nila from the start, na may captured audience na sila at loaded ang commercial, kaya wala raw talaga silang financial problem contrary sa mga kumakalat na issue. Dagdag pa dito, na hindi totoo ang mga kumakalat na balita, na nagkaroon daw ng emergency meeting ang production ng Eat Bulaga, dahil nagpapanik daw ang mga ito, na ayon sa insider ng T V five ay hindi nga daw ito totoo. Na napag-usapan na rin natin. Kaya naman, nakakapagtakang marami pa rin ang mga nagpapakalat ng mga ganitong balita, kahit na noong April ten, twenty twenty-four pa, nailabas ang article na ito. Matatandaan din namang, sinabi din ni Ogie Diaz sa kanyang blog ang tungkol dito, na na-upload sa kanyang channel noong April sixteen, twenty twenty-four lang, kaya naman inalmahan ito ng mga legit Dabarkads netizens, na kaagad na nag-comment sa kanyang YouTube blog. At ngayong Miyerkules nga, April seventeen, twenty twenty-four, ay nagsalita na rin si Tito Sen at Boss Joey tungkol dito. Sa katunayan nga, ay pinatamaan at binanatan na nila ang mga dapat patamaan at banatan, dahil sa mga pinapakalat ng mga ito, na fake news, patungkol sa kanila. Nagsimula nga iyan, sa segment na Gimme five ng Eat Bulaga, kung saan habang nagsasalita si Tito Sen, at pinapaliwanag ang pagkakaroon ng five thousand pesos, kung makaka-perfect, ay bigla nitong sinabi, na kung iinit ang ulo niya, ay baka ten thousand pesos ang ibibigay niya sa makaka-perfect.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ito nga daw, ay dahil may mga sinungaling, na nagpapakalat na nalulugi daw sila, at magsasara na din daw. Kung saan sinabi nga ni Tito Sen dito na, may mga sinungaling na nagkakalat, na nalulugi na daw tayo, at magsasara na daw tayo. Patanong na sagot naman ni Ma'am Alan dito, na magsasara, after forty-five years, o ngayon pang umabot at nagtagal na sila ng forty-five years, ngayon pa sila magsasara. Napatayo pa nga dito si Ma'am Alan, sabay tanong kung sino ba ang nagsasabi ng mga ito. Sagot din naman dito ni Boss Joey, na naiinggit nga lang daw ang mga ito, dahil hindi sila kasama sa top five longest running T V show sa buong mundo. Dagdag pa nga ni Tito, na para daw mapatunayan, na hindi sila nagsisinungaling, patungkol sa pagkalugi, at ang mga nagpapakalat ng mga fake news ang mga sinungaling, ay sinabi niyang, bukas bibigyan natin ang media, ng kopya ng ating file sa B I R ng ating income tax, nang makita nila. Hamon pa nga ni Boss Joey dito, na, umabot lang kayo ng fifteen years, baka luluhod ako sa harap niyo. Paalala pa nga dito ni Tito Sen, sa mga Dabarkads, at sa mga hindi Dabarkads, na huwag maniwala dito, dahil ang mga nagsasabi ng mga ito, ay mga sinungaling, kaya naman hindi dapat paniwalaan ang mga ito. Samantala, pahabol naman ni Boss Joey dito, na bastusan na daw ang labanan ngayon, at siraan. Dagdag pa nga dito ni Boss Joey, na dapat daw ay nag-e-enjoy lang tayo.
Ah, mag-enjoy lang tayo.
Dagdag pa nga dito ni Boss Joey, na umabot muna ang mga ito ng forty-five years, kung saan kasama nga sila sa top five longest running show sa buong mundo. Sinigaw pa nga ni Boss Joey dito, na, mainggit kayo. Pero, may sinabi naman si Boss Joey dito, na talaga namang hinangaan ng marami, dahil totoo naman nga ang sinabi niya dito. Kung saan sinabi nga niya dito na, wala eh, ganun talaga, kasama naman kayo dapat doon, kasi Pilipinas yung dala namin eh. Bakit kayo ganyan, ang sasama ng ugali nyo?
Ganun talaga. Kasama naman kayo dapat doon kasi Pilipinas yung dala namin eh. Bakit oh. kayo ganyan? Nasasama ng ugali nyo?
Na naibalita na rin ngayong Miyerkules, sa Frontline Pilipinas.
May pahabol pang ang sinabi dito si Boss Joey, bago mag-commercial, dito nga ay sinabi nitong, "Hoy mga inggitero." Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments at reaksyon ng mga legit Dabarkads netizens sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, matapos itong sabihin ni Tito Sen at Boss Joey ng live sa Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?